Labing-anim na kahulugan ng diamante sa panaginip. Una, nakakita ka ng diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kayamanan, halaga at potensyal na tagumpay sa buhay. Pangalawa, namumulot ka ng diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga bagong oportunidad o yaman na maaaring dumating sa iyo nang hindi mo inaasahan. Pangatlo, nagmimina ka ng diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagsisikap at tiyaga upang makamit ang tagumpay at kasaganaan. Pang-apat, bumili ka ng diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng isang mahalagang desisyon o pamumuhunan na maaaring magdulot ng tagumpay sa hinaharap. Panglima, itinapon mo ang diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan sa pagkawala ng isang mahalagang bagay sa iyong buhay, maaaring material o emosyonal. Pang-anim, ninakaw ang diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng takot na mawala ng isang mahalagang bagay o tao sa iyong buhay. Pangpito, puting diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan sa kadalisayan, katapatan at espiritual na kaliwanagan. Pangwalo, berdeng diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasaganaan, kalusugan at paglago sa buhay. Pangsyam, dilaw na diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan sa karunungan, kagalakan at isang maliwanag na hinaharap. Pangsampu, kulay brown na diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng katatagan, seguridad at koneksyon sa kalikasan. Panglabing isa, pulang diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng matinding damdamin, pagmamahal o isang makapangyarihang enerhiya sa iyong buhay. Panglabing dalawa, asul na diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kapayapaan, katotohanan at espiritual na koneksyon. Panglabing tatlo, itim na diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng misteryo, kapangyarihan o mga nakatagong lihim sa iyong buhay. Panglabing apat, kahel na diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng sigla, kasiyahan at positibong pagbabago sa buhay. Panglabing lima, kulay rosas na diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan sa pagmamahal, kabaitan at pagkakaroon ng malalim na emosyonal na koneksyon. Panglabing anim, kulay na lila na diamante sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng espiritualidad, intuition at mataas na antas ng kaalaman. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.